What's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. Ano? May i-share lang po akong video. May isang rider po na parang nagmamadali. Ito ipopost ko lang for reminder or babala po sa mga kapwa nating riders na nagmamadali sa kalsada, gustong umuwi ng maaga, ganyan. Okay lang naman po 'yon, ano? Pero dapat siguraduhin natin na safe po tayong makauwi sa ating tahanan. At ito pong si Kuyang rider ay parang nagmamadali. Napapansin ko na siya sa likod na kasi mabilis nga siya magpatakbo at yan. At nasagi nga niya ako sa aking box, yung manibela yata yung nakasagi. Ano. Tinignan ko siya, ni Haniho, wala man lang siyang reaction sa nangyari. Okay lang naman yon sa akin at kasi wala naman nangyaring masama. So, box lang naman yan. So ito nga si Kuya at nagmamadali siya at dinig na dinig mo yung pipe niya na parang kalkal pipe, kaya medyo maingay. Kaya alam ko na siya kasi tinignan ko pati siya. At yan, mapapansin niyo mamaya itong sa video na ito, ano, yan mamaya. Pansinin niyo doon sa pulang Innova na yan. So yan, tignan niyo yan. Yun. Hindi namin alam kung bakit siya natumba kasi wala naman siyang nabangga. Wala siyang binangga or nabangga. Wala. Bigla na lang siyang natumba na ganyan. Yan, oh. Mapapansin niyo slow motion natin. Yan. Hindi ko alam kung nag-brake siya sa harap. Sudden brake, gano'n. Na parang nag-lock yung brake niya. Siguro, ewan ko yan. Papansin niyo, grabe. So, buti na lang walang nangyari kay kuya dahil sa kamamadali niya, no. So, nadamay pa tong Innova na pula. So, yan. Reminder ko lang sa mga nagmamadali. So, hindi naman natin maiwasan minsan yan eh. Kahit naman ako, inaamin ko, nagmamadali din ako minsan. Pero sinisigurado ko naman na wala akong madidisgrasya or hindi ako madidisgrasya. Pero hindi natin masasabi yung disgrasya kasi minsan bigla-biglaan na lang yan. So, kaya magdoble ingat lang po tayo lagi, lalo na sa ating mga nakamotor, ano. So, ingat lang. Huwag nating ipilit na isingit yung motor natin kung alam naman natin ng alanganin. Lalo na pag maraming sasakyan. Pag maluwag yan siguro pwede pa, ano? Basta doble ingat pa rin po sa ating lahat. So, yan, sana nga okay si kuya, no. Yun, sana walang nangyaring masama sa kanya at sana nakapag-usap din sila na maayos ng may-ari ng pulang Innova, no. At sana naging okay yung usapan nila. Ingat-ingat lang po tayo lagi, ano. Isipin po lagi natin na may naghihintay sa ating pamilya, sa ating mga tahanan, ano. So, mag-ingat lang po tayo lagi. Ride safe po sa ating lahat. God bless. Ciao. Peace out.